Idol, sinasadya talaga natin. Ito po ay Doctor Jose Fabella Hospital, no? Paanakan po ito sa Maynila. Sikat na hospital po ito na, na ngayon narito na po yan sa Tayuman Street, no? Tayuman Street na po ito. Wala na doon sa dati sa may malapit sa Manila City Jail noon, nandoon, pero ngayon nandito na po ito sa Tayuman Street. Ha? Santa Cruz, Manila. No, malap sa L R T Tayuman, medyo pwede na pong lakarin, walking distance na lang papuntang Abad Santos, no? Ito, Jose Fabella Genera, Jose Fabella Memorial Hospital. Ito po ang pinakalumang paanakan, nineteen forties pa po. Doon po ang dating hospital nito sa may mata, katabi ng Manila City Jail sa Central Market. So ngayon dito na po, nilipat na po, wala na po doon. Nandito na yung mal- malaking building na dito, no? Talagang malawak, malaking building. Kaya sa mga mahilig manganak, eh, mahilig manganak, eh, nandito na po ang Fabella Hospital, ha, yung paanakan, Doctor Fabella Hospital. Magagaling kasi ang doktor, mga doktor dito, tsaka kompleto po sila sa gamit, mga incubator, lahat pong gamit ng hospital sa mga nanganganak. Kaya ito ang number one sa buong Pilipinas, Doctor Jose Fabella Hospital, Doctor Jose Fabella Memorial Hospital, na nineteen forties pa po ito. Narito na po ngayon sa may Tayuman, malapit po sa dating L T O. Yan, Tayuman Street, papuntang galing L R T, papunta po ito ng Jose Abad Santos. Ah, nasa left side po siya kapag papunta ka ng Jose Abad Santos kung galing ka ng L R T. Okay, yun lamang po itong R P T V. Pakipollow nyo po dahil mahalaga po ang mga impormasyon na ito. Ayan, basahin natin ha. Ano, Doctor Jose Fabella. Ah, Fabella po yan, F. Fabella Memorial Hospital. Ano? Doctor Jose Fabella Memorial Hospital. Shout out R P T V Randie Pepito, pakipollow, follow, like and share. Salamat.